Ma'am, regarding sa Bagyong Tino, ang Pangulo po ay binabatikos sa social media regarding po sa pagbibigay ng tulong pinansyal sa ating mga naging biktima ng Bagyong Tino, especially po yung mga nasiraan ng bahay dun sa 5,000 for partially and 10,000 for the totally damaged po na bahay. Ano po ang reaction ng Pangulo dito o ng Malacanang po?
Hindi po kailangan batikusin dahil noong nakaraang administrasyon, ganyan din po ang halaga na binigay na paunang tulong. Ito ay paunang tulong. Tandaan po natin, ang Pangulo po ay nagbigay na po ng 760 million sa mga apektado na lugar na sinalanta ng Bagyong Tino. At ang pagbigay po na to ay pansamantala pong ibinibigay sa ating mga kababayan para mayroon po silang panggastos. At sinabi po ng Pangulo na ito ay ongoing at patuloy po ang pagtulong.
So, hindi ko alam kung ako lang ba nakapansin o napansin nyo rin ba yung kasamaan ng ugali, kagaspangan ng ugali nitong kumare ko. Napakabastos. Tinatanong siya ng reporter. Naka-live ito ha. Ang daming tao ha. Tinatanong siya ng reporter na si Miss Eden. Hindi man lang niya ito hinaharap, hindi man lang niya ito pinagtutuunan ng pansin. Di ba nung umpisa nung tanong, nakayuko lang ito, pakamot-kamot ng ilong. Hindi ka ba nahiya? PCO Usec ka, spokesperson ka pa ni Ngagva. Tapos napaka-unprofessional mo. Palibasa, buwisit kay Eden to eh. Kasi ilang beses na itong binoljak eh, binara ni Eden. Diba? You are so unprofessional. Hindi dapat ganyan. At saka considering na ano ka, public servant ka. Hindi dapat ganyan ang asal mo, gaga ka. Abogado pa. <laughs> Abogado pen, partida. Anyway, doon sa tanong ni Miss Eden kung ano daw ang masasabi ng kumare ko doon nga sa 5,000 itinalaga na halaga nitong si Ngagva kung ang bahay mo ay partially damaged. But if your bahay is totally or completely damaged, meron ka 10,000. <laughs> Siyempre, ang sagot ng kumare ko, hindi daw dapat batikusin. Kasi nung nakaraang administrasyon, ganun din. What? Anong kinalaman ni PRRD sa tanong ni Miss Eden? Bakit palagi na lang nakasingit si PRRD? Kapag hindi mo mapagtakpan ang bangag na amo mo, ang isasala mo palagi si PRRD. Palagi si PRRD. Lagi ka na lang nagtuturo ng iba. Lagi ka na lang may sinisising iba. Imbis na aksyon at solusyon, diba, ang ginagawa mo, nagtuturo ka ng iba. Yung sinabi mong paunang tulong, anak ka ng putchet naman, mare. Panonood namin yung video. Napanood namin lahat yan. Wala siyang sinabing paunang tulong o panggastos lang. Ang sinabi ni Ngagva, malinaw na malinaw. If your bahay is partially damaged, meron kang 5,000, 5 kyaw. And if it is completely damaged, kasi yun yung word na ginamit niya, completely. Kung completely damaged ang iyong bahay, meron kang 10,000. Alam mo yung ginagawa niya, patay gutom mga Pilipino? Yung bibigyan mo ng kapirasong buto na akala mo naman na matutuwa na ang tao sa ibibigay mong ano, <laughs> 5,000 at saka 10,000. Again na 1.3 trillion.
Ang budget para sa calamity funds. Tapos bibigyan mo ng tira-tirang buto. Ano ba? Inuna niyo muna ba yung ilalagay niyo sa Rimowa? Tapos yung matitira, pagkakasyahin niyo para sa mga biktima? Pagmamalaki pa na 760 million na po ang naibigay na tulong ng pamahalaan. What? 760? Kahit na abutin pa yan ng 1 billion, hindi pa rin ito makakasugat dahil 1.3 trillion ang budget na inilabas para sa calamity funds. Hindi ko alam kung bakit meron ka pang sumbat factor. Yan ay nakalaan para sa mga Pilipino. Yan ay nakalaan para sa mga biktima. Kaya nga nagpalabas ng calamity funds eh, para sa kalamidad. Sa mga naging biktima, dapat tulungan. Natural. Sino tutulong sa kanila? Eh, di ang gobyerno ng Pilipinas. Ang problema kasi, inuna muna yung Rimowa. Hindi, question mark, inuna mo na ba ang Rimowa? Tapos yung matitira, yun ang paghahati-hatian ng mga biktima? May gulay. Nakakadiri to. Malinaw na malinaw yung sinabi. 5,000 ang partially damaged. 10,000 completely damaged. As per yung sinabi mo na sinabi naman ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na continuous po ang tulong. Oo nga. Sabi niya, pero hindi rin naman natin sure kung gagawin niya. Pero with regards sa continuous na tulong, sinabi nga, pero ang pinag-uusapan dito yung bahay. Walang sinabi si Ngagva na ito ay paunang tulong lamang para sa inyong mga bahay. Walang ganun. Basta ang sabi, 5,000 at saka 10,000 para makapagsimula, makapagpatayo ng bahay. Walang sinabing paunang tulong. Kita niyo kung gaano kaogag tong kumare ko, kung gaano kasinungaling. 'Di ba? Ito yung ano, itong si Mare, ito yung sulit na sulit ang bayad. Sulit na sulit ang blue bills na tinatanggap niyan. Kasi nakita mo naman talagang nakukuha niya lahat ng atensyon. Nakakapag-divert ng totoong issue. Dahil pag nagsalita itong kumare ko, talagang nakukuha niya atensyon natin. Talagang buwisit yung gigil natin, kuhang-kuha niya. Diba? Yutang gina. <laughs> Nagkataon lang na mulat na ang taong bayan. May social media din. Kaya hindi rin magiging effective yung ginagawang pagsisinungaling. Lalo ka lang kinamumuhian ng taong bayan. Again, Mare, na tinatanong ulit ng mga tao, tinatanong ng taong bayan kung kailan ka ba magbabakasyon, yung kahit yung mag-absent ka lang, kahit mga ilang araw lang, para man daw gumaan ang damdamin ng <laughs> mga Pilipino. Yun lang.
Ang binibigay natin ngayon, 5,000 para sa mga partially damaged na bahay at 10,000 para sa completely damaged na bahay.